Hi guys! So ayan, ituturo ko kung paano na tayo magko-connect ng wireless na microphone, mini microphone para sa mga vlogger. Ayan, so ang nabili kong mini microphone is lavalier microphone. Ayan, so ayan. Sa mga baguhan na gustong maggamit nito, tapos hindi pa niya alam kung paano mag-set up or i-connect. So ayan, meron tayong dalawa. Pala sa Shopee ko lang ito binili mga sis. So, kuha tayong isa. Ito yung receiver niya mga sis. Ilalagay siya sa dito sa cellphone. Tapos itong mini mic. Ayan. Tapos meron din siyang yung clip niya para magamit nyo. Ayan, dito lang siya. So, ayan. Try natin isuksok to. O, diba? Nahirapan pa nga. So, ayan. Nakakabit na siya. Then, ito is ilalagay natin sa cellphone. So, ayan. Gamit ko yung cellphone ko. Kinabit nga pala natin ito is mga sis. Kaya, magbi-blink siya ng color red. Ayan. Magbi-blink siya dito. Meron siyang blinkers dito na color red. Magbi-blink-blink siya. Kapag nag-blink-blink yung color red niya, after nyo ikabit dito sa cellphone, meaning nun, hindi pa siya nakakonect dito sa ano natin, mini mic. Kaya so, kailangan natin i-open tong mini mic natin. Ayan, meron siya dito sa gilid, sa likodan niya, no? Likuran niya. Press nyo lang yan. Tapos, ayan. So, ito nagkukulay green at kulay green at red. Ibig sabihin, hindi pa siya nakakonect dito sa receiver natin. So, ayan. Naikabit ko na. Tapos, ayan. So, hindi pa yan gumagana. After natin maikabit, dapat hindi na siya magbi-blink. Dapat, naka-stay lang siya sa color green. Then, ito din, yung receiver natin is color red naman. Dapat hindi siya nagbi-blink-blink. Try natin. Ayan. Nagbi-blink pa rin siya. So, ikakabit natin. I-connect natin. Ibig sabihin niya, kapag nagbi-blink siya ng ganyan, hindi pa siya nakakonect sa receiver at saka dito sa cellphone natin. So, ayan. So, ayan, kailangan natin mag-download ng apps. I-search lang natin ang Open Camera. Ayan, tapos i-install natin kung wala pa kayo. Kung meron naman na kayong Open Camera is okay na yan. Then, open mo. Tapos, ayan, click lang natin yung okay. Then, while using the app. Tapos, magiging ganyan ang labas. Then, i-click natin yung settings. Tapos, click natin ang video settings. So, ayan, scroll down lang natin ng konti.
Click ang audio source. Then, i-click din natin itong external mic. Then, i-click din natin itong audio source. At i-back lang natin ng isang beses. So, dyan ulit tayo mapupunta. I-click natin ang camera review. Then, scroll down lang natin. Hanapin natin yung show audio level meter. So, ayan. Click natin yan. So, after mo i-click yan, i-back lang natin. Ayan, back. Then, after mo ma-set ang open camera, punta naman tayo dito sa settings. Hanapin mo yung more connection. So, ayan, dito pala sa taas yung more connection. Scroll down na natin. Ayan, click na natin yung more connection. At i-open natin tong OTG. Ayan. Click lang natin yung OTG. At pagkatapos mo nga ma-click yan, pwede ka nang mag-back. At pwede mo nang magamit ang iyong bagong mini mic for vlogger. Ayan. Makita nyo yan guys. Color red na yung kulay niya. So, ibig sabihin gumagana na siya. Nakakonect na siya sa receiver. Ayan, i-try naman natin. Hello, sound check. Ayan guys. So, tingin ko gumagana na siya dahil nag-color green na ito. Sound check. Ayan. Hello, sound. Try naman natin lagay dito sa ano, sa kung ano. Ayan. So, hello, sound check. Guys, sana meron kayong natutunan dito sa aking video tutorial ng pag-connect ng wireless microphone for vlogger. So, sana may natutunan kayo. Yun lang. Bye!